Hello guys, so yan, babalik tayo dito. Ito yung namamaril sa atin, di natin kayang labanan kasi wala, pinapatay ako. Loko talaga. Saan ba yung binabaril ako nun ah. Ay, sorry for that. Daming online ngayon. Meron tayong 25. Oh, wala, binabaril ako. Talon, talon, talon. Grabe itong pinagtripan ako nun ah. Saan ba yun? Ayun, no? Ayun siya, namamaril siya, oh. Loh. Andun sila sa gilid pala, oh. Loko talaga yun. Hanap muna tayo ng ano dito. Kapag kakataan, yung sasakyan dito. Kanino kaya kunin natin? <clears throat> Pasakay men, pasakay. Go, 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 go. Kasi binabaril ako. Di ata marunong magmaneho eh. Ayan. Diretso nga. Ayan, diretso mo lang. Ala, wag dito, wag dito. Wag kang huminto dito, men. May nang babaril dyan. Oh, may nag-invite sa atin yun. Habulin mo yun, no? Dali. Oh, may nakawin natin yun. Yan. Yan, banggain mo. Sayang. Ayun yung namaril. Kunin ko yung, nakawin ko yung ano.
Nakawin ko yung ano men, yung nakapark doon na ng sasakyan ba yun? Yun, wala. Ayun oh, nakapark. May nakapark doon oh. Hindi ka nang nabangga doon ah. Yun, yun, yun. Ay, tinuto. Ay, loko to ah. Lala, sinasakyan. Sige, banggaan ka dyan. Uy. Pasay, pasay. Uy. Mamaya, baba ka lang. Maghanap na dito ng mga nakapark. Nakawin natin yan. May naka... Uy, aray ko. Shout out kay Takashi Misura, oh. Loko. Loko yun ah. Ayun. Isa sa dito. Uy.